Hello guys, good morning. So for today's video mga guys, papakita ko sa inyo kung paano natin ayusin itong isang microphone na grounded siya. So kapag ka sinaksak mo siya mga guys, siya ay malakas yung kanyang ugong at di naman siya tumutunog. So ibig sabihin grounded. So papakita ko sa inyo para patunayan natin na grounded ito. Sasaksak natin siya sa amplifier. Tara. So ayan mga guys, buhay na yan aking amplifier na yan at isasaksak natin yan dito. Ayan. Tapos yan. Umuugong siya. Ayan. Pag hinawakan natin, ayan. Pag hinawakan ko yung kanyang ito, ayan o. Pagka hinawakan ko itong kanyang pinaka-microphone, siya ay, ulitin natin para makita nyo nang maayos. Saksak natin. Pag, yan, nagsaksak na siya. Tapos, ito, pag hinawakan ko itong pinakang body ng microphone niya, yon, siya ay umuugong, yan o. Yan. So, ibig sabihin mga guys, grounded. So, grounded mga guys, ito ang ating microphone na ayusin. So, papakita ko sa inyo kung paano natin i-check at kung bakit siya naging grounded, saan siya nagkaroon ng ground. So, yun ang ayusin natin itong isang microphone na ito mga guys para makamag-video okay naman tayo mamaya. So, tara! So, ayan mga guys, umpisa na natin itong i-repair natin isang microphone. At siyempre gagamitan natin siya ng tester, itong na-analog nating tester. At siyempre gagamit tayo ng isang Phillips screw. Isang Phillips screw para ma-open natin itong ating microphone. So unang-unang i-check natin dyan mga guys itong cord. Ito yung pinangkang cord niya. Tatanggalin natin siya dito sa kanyang pinangkang microphone. So dito tayo mag-start ng pag-check ng ating microphone para alamin natin kung saan yung nagmumula ang kanyang grounded. So ang pag-check yan mga guys, tingnan nyo muna kung gumagana tong ating tester. So makikita nyo yan papalo, ibig sabihin buo ang ating tester. At ito, ang isang dulo nitong tester natin, halimbawa itong kulay itim, ipapasok natin dito sa may butas yan dyan. Ipapasok natin yan dyan. Pagkatapos, yung kabilang dulo naman, andito. Ito kasi negative positive. Ito, negative positive ito. Halimbawa ito negative yung sa gitna, itong sa dulo ay positive. So ang pagtitest niya mga guys, halimbawa nakatusok na to, dito nakatusok na yan.
So hanapin natin dyan kung alin yung connection niya. Alam mo, ito, dito. Tinisting ko dito sa, oh, ibig sabihin, ito yung connection niya. Ngayon, nakikita nyo yung aking tester. Sana nakikita nyo na gumagalaw. Ayan. Kapag nilagay ko yan dito sa dulo na gumalaw pa rin ang ating tester, ibig sabihin may grounded ito ang ating wiring, itong wire na ginagamit natin sa ating microphone. Pero kapag hindi ito pumalo na ating tester, pag nilagay ko to dito sa dulo, ibig sabihin walang grounded ang ating pinaka-wire ng microphone. So ayan nga mga guys, ay nakikita nyo, nilagay na natin ito ang ating kabilang dulo. Dito sa itong kulay pula ng ating tester, nilagay natin sa dulo, itong pinakadulo ng cord ng microphone. So hindi naman pumalo ang ating tester. So ibig sabihin, walang grounded yung kabilang linya. So pag nilagay ko dito, gumagalaw yung ating tester. Sana nakikita nyo. Ayan, gumagalaw. So ito, pag nilagay ko dito, hindi siya gumagalaw. So ililipat naman natin ito mga guys. Ililipat naman natin ito ang tinusok natin dito sa kabilang butas para makikita natin kung may grounded ang kabila naman. So ayan, nilagay ko na sa kabilang butas. Pag nilagay ko naman dito sa may connection kanina, dito sa pinagkagitna na to, wala siya. Tapos yon, pag nilagay ko dito sa dulo, gumagalaw yung ating tester, ibig sabihin may connection at maaaring hindi ito grounded na ating tester. So ayan, gumagalaw yung aking tester. Pag nilagay ko dito, hindi siya gumagalaw. Pag nilagay ko dito, gumagalaw siya. So ibig sabihin buo. So mayroon pa yan dito sa pinakagitna mga guys, ito, yung pinakang ground niya. So yun naman ang ating ititest. Baka dyan nagmumula yung grounded. So pag nilagay ko dito, hindi siya papalo. Kapag nilagay ko rin dito sa dulo na to, dapat hindi rin yung papalo. So testingin natin. So ayan, hindi pumalo mga guys ang ating tester. Sana nakikita nyo. Ayan, wala din palo. So ibig sabihin, buo ang cord ng ating microphone mga guys. So walang problema dito sa wire ng ating microphone. Walang problema ito. So dito naman tayo magti-tracing dito sa pinangkang microphone na kung saan doon tayo kumakanta. So yan. May napapansin ako, umaalog siya. So titestingin natin siya mga guys. Ang pag-test naman ito, may makikita guys dyan na tatlong, ayun, yung tatlong, kung ano yan, tatlo. So dyan tayo magte-test. Ayan. Kapag nilagay ko yan dapat dito sa kabila na to, ayan. Ilagay ko dito sa kabilang wire, ay kabilang, tawag dito. Ito, yung pula, mahirap lang kasi ito ipitin. Ayan, nilagay ko dito sa kabila.
Ayan. Pag nilagay ko dapat dyan, ayan. May nakikita kayo dyan, ilagay ko yung isang dulo dyan. Tapos, titingnan nyo yung ating tester. Ayan, gumagalaw yung ating tester. Ayan, gumagalaw siya. At ilagay ko naman dito sa pinakagitna, yung itong pinaka-ground, yung gitna. Walang galaw. Ayan, gumagalaw yung ating tester kapag dito lang sa magkabilaan. Pagka dito sa pinakagitna niya, wala. Pero pag nilagay ko dito sa body, yung kabila ng ating test probe, pag nilagay ko dito, ayan, makikita nyo, gumagalaw yung ating tester. So, ibig sabihin, may grounded dito sa body. Kaya pala kapag ka hinahawakan ko itong microphone, umuugong siya. So, kailangan natin itong bubuksan para malalaman natin kung bakit siya nag-ground. Maaring may natanggal na wire dumikit dito sa pinangkang microphone. Ayan mga guys, at nakita ko na nga kung bakit nag-ground pa rin talaga siya. So ito pala, ito mga guys, ito. Ito yung pinangkang ground niya. Nakakonect itong kulay itim na to dito sa kabila nito. Kaya nag-ground talaga siya. So ang ginawa ko, tinanggal ko siya, titingnan natin kung hindi na siya mag-ground. Tingnan natin mga guys. Ayun. Hugot. So ayan, ibabalik ko na itong pinagka-tornilyo niya mga guys. So ayan mga guys, check natin. Tinanggal ko yung pinagka-grounded niya sa body kasi yun ang nagiging pinagka-problema. So sana gumana pa rin to. Nakita nyo ba yung aking tester mga guys? Ayan. Ayan, gumagana yung aking tester. At lagay natin dito sa kabila, wala. So ayan. Kapag ka nilagay ko dito, gagana yung tester natin. Oh. Mahirap ko layo lang kasi. Ayan. Ayan. Tapos, try natin check sa body kung may grounded pa rin. So ayan, wala nang grounded yung body. Wala nang grounded. Ayan, sana okay na siya mga guys. At try natin itong ibalik na pinakang on niya. Pasok lang natin dito, sana okay na para magka-video tayo. Isang taga doon? Ha? Hanapin mo dyan. Hindi ka nag-doon. Bawal doon. Bawal ata kayo doon. Hanapin mo dyan, be.
Sabi niya ba? Hi guys, welcome to the vlog.
Nakita mo ba? Yan lang. Wala dyan? Nandiyan ba? Eh?
Di ba nakita mo ah?
Ah, wala ko susi, di ko alam susi.
Ano to? Hi guys. Ano yung natutunog?
So yun mga guys, nabalik na natin at try ko testingin ito kung gagana siya. Baka kasi mamaya sira na siya. Ayan. Ayan, gumana. Dito. Nakikita niyo mga guys yung aking tester. Ayan o. Pag nilagay ko yan dyan siya. Mahirap lang kasi malayo. Yan, basta dito. Yan, ilagay natin itong isa dito, kulay pula. Sa kabilang buton, tsaka ito naman dito sa kabila. Yan, sana nakikita niyo yung aking tester. So, yan. So, subukan na natin to siya. Super yan! Subukan na natin to siya mga guys kung gagana na siya. Sana okay yung ating gawa. Ayan. So, ayan. Bale, titestingin ko na ito sa mga guys. Sana okay na siya kasi yan, ito yung kabilang cord. Ito, lalagay natin to doon. At naka-on siya, naka-off. So, buhay yung aking amplifier. Nakikita nyo buhay yung aking amplifier. Ayan.
Gago!
Lolo. Pa rin. May grounded pa rin siya.
Wow naman! Wow! Wow!
Grounded pa rin mga guys.
A few moments later.
I-check natin ulit itong ating tester. Baka nagkaroon ng grounded ulit sa body. Sana nakikita nyo yung aking tester. Ayan. At check natin. Ayan, gumana siya. Check natin sa body. Wala siyang connection sa body, oh. Wala. So, ibig sabihin, okay na siya. So, ito, nakita kong problema pala dito. Nagkaroon siya ng bale grounded din dito sa loob nito. Ito. Nagkaroon siya ng pagkakaroon ng grounded dito. Isa ito sa mga nagiging problema mga guys ng ating mga microphone. So ako ang pinakasolusyon ko talaga dito pag gumagawa ko ng ganito. Nilalagyan ko na siya ng Stick glue. Para hindi na siya nagkakaroon ng dikit-dikit.
Gago!
Ayan. Ayan mga guys, di ba na-check natin to kanina? Itong pinangkang wire niya, itong pinangka-cord niya. So nakita natin sa tester na wala siyang grounded kapag ka chinek ko sa tester. Pero kapag ka sinalpak ko na dito sa body, sa pinaka-mic niya, nag-ground. Kaya hindi pa rin natin napatunog ang ating microphone. So kaya ang ginawa ko, binaklas ko siya. Tinanggal ko talaga siya sa ito. Kasi ito, wala nang problema eh. Good na to. Na-check na natin yung loob niya, good na. So nagtataka ako bakit siya hindi pa rin tumutunog, pero ang lakas pa rin ng ugong. So hindi maganda yung ganon. Kaya ang ginawa ko, chinek ko tong kanyang pinakang itong ano to, pisa na to. So napansin ko na nakakonect din dito sa grounded yung kabilang wire dito. So yun pala ang dahilan bakit siya, pag nilagay ko dito sa kanyang body, pag hinawakan ko to, magaground pa rin siya kahit tinanggal ko na rin yung ground dito. Kasi dito naman pala nagmula yung grounded. Kaya ang ginawa ko, pinutol ko siya. So i-rewiring ko siya ng panibago. So yun ang gawin natin na technique. Kasi tinanggal ko na yung grounded din dito. Tapos tumutunog na siya. Malakas pa rin ang ugong. So hindi maganda yung kapag ikaw ay kumakanta. Kaya ito ang ginawa ko. Tinanggal ko rin yung mga wire niya. Tinanggal ko yung mga wire. At ito, puputulin natin ng panibagong, puputulan natin to at ihinang natin ng panibagong hinang to dito. So yun ang nakita natin na dahilan bakit siya nagaground pa rin. So hindi ito ang gagawin natin, panibagong kuwan ko to, panibagong i-resolda natin uli, panibago. Tapos itong mga kumakalat. So ayan na mga guys, nahinang na natin. Yun. Nahinang ko na siya mga guys, yan. Binalik ko na at tinanggal ko yung kanyang pinangkang grounded, yung nakakabit dito na wire kasi siya nagiging dahilan ng pagkaroon niya ng grounded. So tinanggal ko siya. At yan, at dalawang wire lang ang pinagkabit ko dyan. Isa dito, at saka isa dito sa kabila. So para sure tayo na hindi na siya magaground, lalagyan pa rin natin siya ng glue gun. To. Lalagyan pa rin natin siya ng glue gun. So sana siya lang ang naging pinakang problema niya. Lagyan ko siya ng pinaka-glue gun.
So ayan mga guys, ibabalik ko na. Subukan na natin siya. Para malalaman natin kung effective na yung ating ginawa. Ibabalik ko lang to dito. Yan. Lagyan natin ng ilalagay na natin tong pinaka-microphone. Ayan. Pak. Testingin natin. So ayan, isasaksak ko na. Sasaksak na natin tong pinaka-mic natin. Yun. So makikita nyo mga guys, ang ganda ng sound ng ating microphone. At wala na siyang ground dito. Ang ganda na. Pwede na tayong kumanta dito mga guys. So yun ang naging dahilan bakit siya nasira yung ating microphone. Nagkaroon siya ng grounded dito sa may pinagkapuno. Ayan. So napakaganda na ng ating microphone kahit hawak-hawakan mo siya na gano'n, hindi na siya magaground mga guys. Ayan, okay na ang ating microphone at pwede na ulit tayong kumanta. Ayan. Kaya mga guys, ito lang ang ating for today's video na nagawa. Doon ka, huwag kang dito. Muna.
Wala kaya.
Ayan.
Iya, tara na.
So, ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Pakisabi na lang na huwag siyang mag-alala at okay lang ako. Kaya tumihiling ako kay Bathala. Yan. Maraming salamat sa inyong panonood mga guys at sana may natutunan kayo dito sa ating video. Maraming salamat. So yan. Kahit hawakan ko siyang hawakan sa yan man dyan parte ng body ng mic, hindi na siya nagaground. So yan, isa lamang ito sa mga ating ginagawa. At sana may matutunan kayo dito sa ating video for today. Maraming salamat at don't forget to like at subscribe ng ating YouTube channel mga guys. Maraming salamat. Bye-bye.